Kartilya ng Katipunan bilang dalawa. Ang gawang magaling na nagbuhat sa paghahambog o pagpipita sa sarili at hindi talaga nasang gumawa ng kagalingan ay di kabaitan. Isang katuruan sa Katipunan, ang tumulong ng bukas sa kalooban. Sariling naihandog sa samahan, handang magbigay kahit may kahirapan. Mag-abot ng kakayahan sa likod ng kamera. Mag-abot ng ngiti kahit walang nakatingin na mga mata. Mag-abot ng ayuda kahit hindi napapanahon dahil ang gawaing ito sa kabaitan ay naaayon. Ang kagalingan ay balewala lamang kung bawat kilos ay pagmamayabang. Ang tunay na pagtulong at kabaitan makikita lamang kung walang larawan.
Katiis at pagod.
Mag-ingat sa mga taong takam sa kapangyarihan. Balat nito ay nag-iiba upang paniwalaan. Gawang magaling ay masasalamin kapag ang pagtulong ay nakatago lamang upang damhin.
Aliw ang inasahang araw na darating ng pagkatimawa.